Mga katropa, oh, daghang bunga ang saging.
Sabay ito ni puning tawana ba?
So daghan kay tropa. Bunga ang mga saging mga katropa. Halos namunga ang saging. Ay mo pan ani tanaw-tanaw lang kasi lalom ba sila mga halas. Oh, nara oh. Hmm, puro ni nangunod. So mo ni dire. Sayang lang to isa katundan nga isa ka bulig kay murag na patay. Tara. Ah, dako kayo kat oh.
Pan dito to na be.
Dako kay nga saging mga katropa. Ang puso anak niya naa na diha pasaka na.
Wala siya anak, di po to na pud aning kuan ba niyo.
Hindi gikuha nang saha. <clears throat>
Taka ra. Dapat may duha anak. Musa munaog ta diri be.
Hmm.
Taka tong atong
So manaog na ta mga katropa, mangita tag agihanan dire.
Uy, daghan man day bunga oh. Na pod.
Na gani oh. Dagko kayo mga bunga sa saging mga katropa.
Nga na napoy nanguso oh. Balikan na pud na.
Ito pa isa.
Di asa gani ta mo point tuwing dire.
Balanghoy mga katropa nara.
Nato pa oh saging.
Lami kay lung agon mga katropa. Ito mga balanghoy diri oh. Kamuting kahoy.
Diri ka ta magbutag hagdanan kong di asa mo to dapit.
So kato dito mga katropa nga porsyon nila gyapon ayuta diha sa akong asawa.
Ay nara. Diri win pa isprayan sa nato ni wing.
Mhm.
Tanong ta ta dire.
Tanan gyapon ni diri. Sayang man ning may tanom. Narang kay tatay na oh, duol na kayo diri agihon.
Magani ako sa mo diri rata napatay gulay day oh.
Duol ra di agihon diri oh.
Ang gani ko kapoy kay dito sikag ah.
Ang shortcut ay diri.
Pasabsaban pagit ni hagdanan.
Oh.
Ah okay na kaayo na hagdanan.
Nara man ang duol day diri gat.
Ha?
Dara day ang duol diri.
Amin bitaw ko diri rata mo ay di kani siya na point na lubi sa uban na na straight diri pa.
Gani. Uban tara gid ka katropa mulugsong ka diri kay medyo pahada sa gamay pero di man gid siya ingon nga pa. Nayhay ra man siya. So
Ayaw na nabitaw ko kuan.
nara mga katropa.
Hindi ko kawayan.
So daghan pa oh. Kini nga saging gat kay Kuya Ugi nimo ni, ingon si tatay, tundan. Oo.
Ay kuya mo diri.
Mm.
Tara ni ko kutan. Ah, ko kuan tundan ano.
O kanang nga bukid diha sa akbang mga katropa pwede pa nato napatamnan kay oh, ilaha pa man ni.
Uy, mauna ning ubos, duula ra may kaayo. Hmm, Fire.
Ilaha pa na yuta diha.
Dito pa ta ni agi.
Oh, ang kapayas ni tatay daghan hinog oh.
Ngita tata. So, ano
So mao ra ning trabaho nato mga katropa kay retired naman ta bilang isa ka sundalo mga katropa. Mo na ni atong trabaho ron, mag-atiman na sa mga tanom, mga tanom diri sa bukid.
Alam ko. <laughs>
Ang atong financer mga katropa naglisod nagpanaog.
Naimo ah, estoy. Na.
Ayo di agi diri oh.
Nga ba ko? Ayaw na diri. Kani dili ta maagi straight.
Ay seedling sa okra oh.
Uy, ano init.
Pa. So para mga katropa. Ang gulay diri mga katropa si tatay. Oh, luwag sa mga yuta diri mga katropa. So ang ato na kita magpinan sa pagpatanom sa saging.
Wala ko lagi ang kawatan.
So ang saha sa lakatan tag kinse ang isa mga katropa. So magpatanom na ta og mga one thousand plus, one thousand seven hundred.
Tata.
Ito.
Hindi na to ron nabay malayo na.
So ang gulay diri mga katropa, katurok ra ang mga talong diri mga katropa oh. Oh, ay mga talong. Sa kay tatay ni mga tanom mga katropa, talong. Magpakuha tag tubig sa butong gat, inom ta.
Biyaan to ni Biloy si Uncle. Ay, madali to.
Hala, snack na rin niya, alas nuwebe na.
Yan, ano, thirteen.
Diri ko nangahoy gapon gat, ako ra isa diri nya dito sa unahan. Perti man kalaay eh. Luag kay nga kayutaan ni diri mga katropa.
Sunod buwan pang isprihan na pud to. Itong gipatamnan dito. Lakata.
<clears throat> Mm.
Padili na gid man magawas.
Kay ato ni palampasan. Dili na nato ni tamnan dire. Sayang pa ni diri oh.
Lisod man ka magpagpuso no.
Mao man ni sa taas nato didto.
Ayo dito sa ta street.
Hmm, pwede tibasan sa nato to didto.
May limpyo no.
Hmm. Dili ko nagkuha gato na akong tinumba gapon no mga poste oh. Kat inyo pa biya ni, inyo pa ni mga lubin ni sa kilid. Kato ra.
Amo pa man na diha pero gikuan kay mga burog mao.
Kato ra man ila patag didto.
Wayonon pa gina diha ni kuya. Madugay biya pa ni kuya. Mga ni mga buang ila.
Na ako giputol gahapon, mga katropa.
Kuya, ito na utahan din.
Asa? Ayun na. Puste man ako noon ta gahapon oh.
Ah, ah, ah.
Oh, dool no naa na diri to.
Ano tubig niya?
Oh, nana.
Kailan ako ani tunda ni na.
Nasa? Hmm, basta pink ang iyang kon. So kini mga tropa ato na nagipatamnan diri, na yung mga tanom na diri. Nanas tata oh. Wala gini spiloy biyaan gini niya.
Hmm, kalalangan sa
Ta. Gwapo yuta ito sa taas ro no. So mao to mga katropa, salamat.
Hmm.
Palihog na lang pod sa pag-subscribe mga katropa para sa bagong update nga video. Salamat.